Mga kababayan, simula po sa darating na Lunes, July twenty-nine, ay balik eskwela na ay yung mga kabataan, ano, at pangkaraniwang nararanasan ng mga kabataan, lalo na yung mga nasa kinder, grade one, grade two, at uh, grade three, itong tinatawag nating Separation anxiety disorder.
Yung tipong ayaw magpaiwan ng mga bata sa kanilang mga magulang. Pag-usapan natin yan kasama ang ating favorite psychiatrist na si Doctor Joan May Perez Rifareal. Good morning, Doc.
Morning, Doc.
Hello, good morning, Sir Audrey. Good morning, sir. And uh, Rise and Shine Pilipinas, good morning to everyone. Thank you for having me.
Well, Doc Joan, ano, siguro lahat naman tayo nung bata tayo, parang naranasan natin to nung, nung first time tayong pumasok sa eskwela at iniwan tayo ng ating mga magulang, particular na ng mga nanay. Ano? Doc Joan, ano po ba itong tinatawag na separation anxiety?
Yes, kung separation anxiety, Sir Audrey, ito yung normal, na part ng normal development ng isang bata. Usually, pag infant, yung baby, up to mga two or three years old, nagkakaroon sila ng separation anxiety. Yung may fear sila, may takot na mahiwalay, no, from their primary caregiver. Uh, kung ito ba ay kanilang nanay, tatay, at mga siblings kasama sa tahanan. So that's normal. Part siya ng normal development. So, but nagkakaiba lang, nagiging disorder na siya later on kung ito ay nagpapatuloy. Kasi usually nga nawawala na siya, nagre-resolve na siya by mga two or three years old. But ito ay nagpapatuloy, uh, persistent, at uh, nagkakaroon na, no, ng concerns or consequences sa kanilang relationships, takot na silang lumabas because masa-separate sila from their family, from their loved ones, or takot na silang pumasok sa school. For example, pag sila ay nasa grade school na or high school, sometimes kasi um, um, nag-extend na and up to even beyond na ng grade school. So ito na yung tinatawag na disorder. Pag nagkakaroon na ng mga symptoms at um, impairment, naapektuhan na ang kanilang mga gampanin, no? Be it as a student or sa trabaho. Kasi in adults, it can also manifest as well.
Mm. Doc, this is Patrick po. May way po ba para ma-determine natin kung isang bata ay mayroong anxiety or trauma?
Yes, good morning, Sir Patrick. <clears throat> Yes, oo. Mas maganda uh, to make sure, no, na madidetermine natin kung meron ba siyang trauma or anxiety is um, clinical interview is very important. Kaya kinla- kailangan na nakakausap natin. Um, and because kung hindi natin na-address, kung meron man, no, na traumatic experiences na pinagdaanan ng isang bata, ay maaaring ito ang reason kung bakit sila nagkakaroon ng separation anxiety disorder. For example, no, Sir Patrick, some of the Uh, causes kasi ng separation anxiety disorder are, number one, for example, merong bullying, for example, na nangyayari sa school. Kaya takot sila na umalis ng tahanan, takot silang lumabas at pumasok, kaya they develop school refusal kasi maaring they are being ber- bullied sa, sa schools nila, which can be traumatic. Another naman is kung ang mas at risk, no, yung mga bata na may mga ah, family history ng anxiety also sa pamilya, kung yung may mga ah, na, na dumadanas na ng mga mental health concerns sa pamilya, so it can be biological as well. Another is environment, presence of stressors. Kung ano ang mga stress na pinagdadaanan ng isang individual, it can trigger uh, separation anxiety disorder. For example, ano ba itong mga stressors na ito, Sir Audrey and Sir Patrick? Mm. Transition, kung bago ang school, bago yung mga ah, bagong trabaho, no? Or may mga transition, for example, merong break up sa family, may nagkakaroon ng problema sa pamilya, na which will cause fear. Kasi ang anxiety kasi in Filipino or in layman, ito ay takot, fear, worry ng isang bata. Kaya kailangan hanapin natin kung saan nanggagaling itong takot ng isang bata, kung kaya takot siya, no, na mapa- mapalayo from the primary caregivers niya.
Okay, uh, Doc Joanne, paano po natin masasabi kung uh, isa na itong serious case at nauuwi na sa tinatawag nating separation uh, anxiety disorder?
Yes, uh, serious ito. Ang red flags na tinatawag natin, Sir Audrey, no, na kailangan bantayan is number one, persistent at uh, severe, intense ang kanyang symptoms ng takot to the point na <clears throat> takot na takot ang isang bata uh, for a period of minimum four weeks. Kaya meron tayong tinatawag na persistent, four weeks na may pan- pa- persistent na takot, excessive worry, intense, to the point na ayaw nilang mahiwalay. Ayaw nilang lumayo from their primary caregiver, for example, from their mother or father or siblings, at ayaw na nilang lumabas, ayaw nila to be alone. So, meaning, kung ayaw lumabas, no, school refusal can be a psychiatric emergency. Kasi, of course, a- ayaw naman natin na ang mga bata ay hindi nakakapasok because of this un- severe, no, na anxiety, separation anxiety. At ah, nagkakaroon sila ng mga physical simptomas. For example, nagkakaroon sila ng nightmares about uh, mapalayo, no, or losing their loved one. Ang mga takot kasi nila, Sir Audrey, nanggagaling sa fear na baka kung magkalayo sila from their parents, for example, may mangyayaring masama sa kanila.
Or meron ding maaring masamang mangyayari sa kanilang parents. Kaya ayaw nilang humiwalay kasi marami silang mga iniisip, no, na what if <clears throat> may mangyari sa mama ko habang wala ako, or may mangyari naman sa akin na wala si mama ko to protect me, no, parang ganon. So physically, nagkakaroon din sila ng mga body aches and pains. So kailangan bantayan natin yun, no? Kung yung mga anak natin, sinasabi nila, "Ma, ayokong pumasok kasi masakit ang aking ulo, or masakit ang tiyan, masakit ang likod, masakit ang tuhod." Uh, it can be a sign na baka lang, no, very anxious, takot ang anak, kaya lagi silang napapa-absent sa school because of this. So, persistent, uh, four weeks ang binibigay natin na minimum timeline, and intense ang kanilang fear na hirap din siyang i ano no, hirap siyang i-reassure na everything is okay, everything is safe.
Mm. Ito nga, Doc Joanne, next week is uh, balik eskwela na. Sa part ng mga parents, paano ba maire-ready rin yung kanilang mga anak para kahit papaano ay maiwasan yung separation anxiety?
Yes. Yes, tama. Agree ako, Sir Patrick. Ah, um, ang important dito, preparation is the key. Preparation meaning um, pag-usapan muna, no, sa tahanan natin.
Mm.
O anak, may pasok na next week.
Mm.
Kamusta? No, kamustahan? Uh, open lines of communication with the anak. Tanungin natin, kamusta anak? Anong feeling mo? Balik school na next week. Uh, let's acknowledge, recognize natin ang kanilang mga emotions, feelings associated sa ah, school.
Mm.
Kung sila ay natatakot at may mga worry sila, ah, tanungin natin saan nanggagaling yung mga takot na yon. Ano kaya anak yung reason kung bakit tayo natatakot at ah, para ma-address natin kung ano man yung root causes ng anxiety nila ay ma-address natin, ma-explain natin, and we, we make them feel na we are here, no? Nandito tayo. Ah, pagka-uwi nila, for example, na, babantayan natin sila, pa- ihatid sila, and then wag silang matakot kasi pag uwi nila, nandun din sa bahay, maghihintay, yung mga ganon.
Mm.
At kung kaya, kung bagong estudyante sa bagong environment, sa bagong school, of course, isang risk factor yon as mentioned kanina, no?
Mm.
Anything new na transition, mas maganda siguro bisitahin na ang school. Tingnan na, no?
Mm.
Para at least alam na, mas maging familiar na ang bata na, ah, ito pala ang classroom ko, ito ang teachers ko, ito dito ako uupo, dito ako magkakain ng snacks, para at least the prepare part of preparation na rin ng bata for the upcoming school year.
Mm.
Okay, Doc Joanne, gaano po ka-importante yung pagtutulungan sakaling may kaso pong ganito ang isang bata, ang
Ayun, Doc.
Hmm.
pagtutulungan ng mga magulang guardians at ng mga guro o yung mga ah, tinatawag natin nasa faculty ng eskwelahan para magabayan yung bata?
Mm.
Correct, oo. Ito very sir, very important ito, Sir Audrey. Ah, ang always ang binibili namin or pinapayo namin, no, is um, ang school also should help din, no? Kaya collaboration is very important between the family and the school. Kasi sa school din kasi majority ng time, no, na isang bata ay nasa school. So kailangan ang mga teachers also at ang school ay ready to be very welcoming, no? Yung yung if ipapa-feel nila sa mga bata, no, na huwag matakot, ah, kung wala si nanay or tatay, kami naman, no, ang magiging pangalawang magulang habang nasa school sila. So welcome them, make sure na kung may mga bagong estudyante ay huwag silang ah, bigyan sila ng buddy. Tawag namin doon, Sir Audrey, is buddy system, na sana ay merong sasama-sama muna sa mga unang months para turu- turuan sila kung saan ba ang mga places sa school para they do not feel na sila ay nag-iisa. Huwag silang matakot kasi meron silang mga kaibigan. And they can always start, no, yung kanilang day. Isa-structure nila na kamustahan sessions are very important, or play. So mga bata, very important ang play. In, in fact, sa play, dyan sila nagde-develop also ng social skills para mas ma-strengthen nila ang kanilang personality, no? They learn how to be more sociable, wag matakot to face people, mga different types of personalities, and th- dyan din sila natututo how to open up, share, take turns. So, of course, sana ay meron pa rin sa mga schools, no, yung that um, opportunity na mga bata ay nakakapaglaro.
Mm. Ayan, Doc Joanne. Alam niyo ako nung bata ako, buti hindi ko to <laughs> naranasan itong separation anxiety. Pero meron nga akong mga kaklase noon na, na talagang nahihirapan na kapag magpapasok ka na. Anyway, may mga ilang araw pa para mag-ready yung ating mga parents, yung mga teachers, pati na rin yung mga bata. Again, maraming salamat po, Doctor Joanne May Perez Rifareal, sa muling pagsagot ng ating katanungang medikal.
Thank you very much, Sir Patrick, Sir Audrey, and uh, Rise and Shine Pilipinas. Stay healthy, stay safe sa lahat. Good morning po. Thank you.